Ber?
Hindi, pag, pag o-order ka, sa saka na sila magkakankan eh, mag, oo, mga na nakatablon lang sana yan.
Titis-tis pa lang. Mm.
Tapos yun, yung, yung, yung mga gojo ng pipiliin. Iba kasi balat ang kinakain.
Ang laki naman pala no. Hindi. Dapat na-check yan.
Kaya nga.
Eh, dati kasi kung alam na ganyan may pako na. Kung ano naman yung dumating dyan.
Ano pa?
Natin kung marami pa yung bato. May isang truck pa yung bato. <clears throat> Bale, ito yung magiging bilaran ng palay natin. I-slab pa to. Kapag sinagad sa ilalim, may nakukuha pa. Guys, yan guys, update tayo. Ngayon tanghali. Umuulan yung panahon. Magpo-flooring sila dito para makuha yung mm, hindi na mamahay yung tubig doon. Pa-slope dito. Tapos nandito yung pinakakanal.
Yun na yung matatapos ngayong half day. Mataas na. Yan na yung pinakataas niya. Tapos flooring na. Then, ito yung pinaka hallway. Huwag sana munang umulan ng malakas. Yung ganyan lang, okay lang, makakapagtrabaho pa din. Pero pag lumakas, wala talaga magagawa. Titigil talaga. Yung mga baka natin. <sighs> Huling patong na to, no?
Oo, no?
Last na to dito sa side na to.
Basta ito, ito ganyan.
Ayan na lang. Mm.
Ito.
Tapos puting na dito.
Oo. Maghukay pa kami dito.
Oo, oh, yan na lang.
Isang, isang, isang labas na lang.
Sa hallway. Mm.
Oo, ganyan. Lalabas lang.
Pato yan yung magiging patungan kasi ng pinaka-concrete natin eh.
Oo, kahit kalati daw yung ano, yung kalati lang yung, na ano, ay mga
Yung, mm, kasi maghuhukay din kayo ng kanal pa sa gitna niyan, papunta doon sa septic tank. Ta hindi na kayo mag-aano sa labas eh, sa loob na rin mga ano.
ay, yung ano, yung, oo, yung gano'n, no, yung kanal.
Pinaka-sentro. Oh, yan. Oo, ganun, kanal. Bubutas na lang kayo dun sa pader ng ano na kabila na yan. Pata patagos dyan sa septic tank. Gitna na yan. Parang poste na yan. Dyan sa may poste na yan. Ah, konting diferensya dyan sa may poste. Pag nga naman naayos na yan, makakagawa na, galaw na kayo dyan ano eh. Maluwag. Yan lang naman matrabaho dyan.
Kaya sila matrabaho.
Hmm.
Ano
Yes. Yung simula talaga yan.
Simento. Simento pa? Oo nga.
Oo, ay, semento pa yan.
<laughs>
Hindi, simento pa kayo.
Yung store niya.
Diyan na lang tayo.
Ah.
Sa may sulok na yan. Mas maganda yung view kapag ka dyan.
Oo.
Kapag dito din. Pangit kahit umuulan. Tatlong patong. Tapos harap na. Sa sentro.
Umulan naman. Umaaraw, umuulan. Yun guys, parating na yung mga roofing materials natin. Dito boss, pa-salan lang.
Puntahan natin gumagawa ng forma. Ayan. Haba ng pako, ano.
Tama.
Wala nang kawalayan. <laughs> Walang kabunot-bunot eh. Yung mga kahoy na yun eh, pang isang gamit lang talaga, ano. Tapos gatong na.
Pwede naman panggato ito.
<laughs> Ngayon pa lang gatong na eh, na, nag ano na, namumuti. Ah, stuck nga yan. <laughs> Guys, update tayo. Mga nagawa ngayon maghapon. Ito na yung karagdagang bato. Buhangin. Tapos ito na yung bakal kanina. Deliver. Bale, kulang pa ito ng two by six. Kasi ito na yung mga formang nagawa. Bukas magbubukas sila ng mga column. Tapos na.
Hmm, bubuli na.
Mm. Punta tayo dun sa site ko ano natapos sa site.
Ito yung site. Nagkakot na sila ng bato para bukas magbubuhos na lang. So ayun, katapos na sila sa walling. Bukas, baka ito, tuloy nila to. Kaya na to. Pati yung gitna. Tapos sabay siguro magpoporma ng mga poste. So yun guys. Ito yung update ngayong araw na tapos sa project. Hanggang sa muli. Thank you for watching.